Sanya, hi Mars!
Thank you po.
Congratulations!
Salamat.
Ang taray. Ikaw ba, kaya ka bang mapasagot ng lalaki sa pamamagitan ng alahas?
Hindi po. <laughs> Sabi ng manager ko, "Bakit?"
Siya yung sumagot.
Pero, depende. <laughs> Depende yan kung gwapo. <laughs> Tsaka syempre, hindi lang yun. Syempre, importante talaga na bukod sa pagiging gwapo at dyan sa diamonds. Diamonds po ba? Ilang karat po ba? <laughs> Tsaka ano, <laughs> hindi, syempre, gusto mo yung taong yon, hindi lang dahil yun yung binigay niya sa'yo. Syempre, mapapa-oo ka lang naman ng isang tao, importante kung talagang nire-respeto ka niya bukod doon sa... Kasi ang ibang babae, parang masarap sa pakiramdam talaga na kahit nga walang mga bagay na yan eh, importante lang talaga yung respect and love sa'yo ng isang tao. Especially sa family natin, no? Mahalaga talaga sa akin yun.
And dear, how do you feel when some people or society defines a person by the jewelries he or she wears?
Kung merong mga taong ganon, Ah, sila po yun eh.
Oo.
I mean, hindi ko naman mahusgahan din yung isang tao, di ba, na dahil doon. Pero kung yun man yung desisyon niya at yun yung paniniwala niya na para sa sarili niya, I respect her or him, kung sino man. Kasi sometimes may mga dahilan yung mga taong yan eh. And we always respect kung ano man yung decision nila.
And last na lang, dear. Ayan. Kung kokoronahan ka ng jewelry, anong klaseng bato ang dapat nasa ulo mo?
Diamond. May sinasabi, alam mo kung <laughs> may coach eh. <laughs> Hindi, pero kung ako naman po, to be honest po talaga, kung ano man yung koronang ibibigay sa akin ng Amara Shia, kung ano yung sa tingin nila na deserve ko. <laughs> You know? <laughs> Hindi, pero kung ano man po yung ibigay nila sa akin, na-appreciate ko po yun. As in, wala pong halong biro ito ha. Kahit ano po yung ibinibigay nila sa akin, sobrang appreciate na appreciate ko po siya. Ganon, ganon po sila sa akin. Hindi, sabi ko nga po kanina, hindi po talaga ako nagbabase sa kung ano yung binibigay sa akin. Nagbabase ako dun sa alam mong taong nagtiwala sa'yo, yung taong nakaalala sa'yo, yun lang po talaga.
O, Miss Sheena, ano daw yung bato na dapat?
Yes po. <laughs> Na-pressure ako. <laughs> Ano ba ibibigay ko?
Congratulations again.
Thank you po. Thank you po, Miss Albert.
More branches to come.
Thank you.